Ito na yung ginawa ko kanina, Lods. Nabuo ko rin. <laughs> Dong, yan ang karne, Dong! Nabuo ko rin siya. Try ko. Try natin. Okay siya, Lods. Talagang tatama sa tiyan mo. Yung anak kong bumili nito eh. Yung anak ko, binibigyan ko sila ng allowance araw-araw. Pag nag-order sila, hindi na sila manghihingi sa akin. Kasi yung allowance nila, sabi ko, mag-iipon kayo. Para pag may gusto kayong bilhin, hindi na kayo hingi sa akin. Kaya ito. Si Nico kasi hilig mag-gym din yun eh. Mayroon na akong pang-exercise. Yung mga gamit ko na nakikita nyo sa ano, sa mga post ko na may ano ako, yung pang-gym, sa kanya yun lahat. Talagang tatama sa tiyan mo, oh. Pang-abs talaga siya. Sakit sa tiyan. <coughs> Ayan, sumasakit na tiyan ko. Tumatama talaga siya sa abs. Oh my God. Oh, di ba? Nabuo ko siya. Tagal kong nabuo. Kasi baliktad-baliktad. Kaya kanina nagamaganyan kasi. Ganyan. Eh, mali pala. Aray. Yun na, Lods. Kita niyo na.